Gusto mo ba na ma-master ang hero na si Paquito? Kilala natin ang hero na si Paquito dahil sa kakayahan nito na biglaan na pang one-hit combo sa mga heroes na di ganun kataasan ng HP katulad ng mga mage at marksman, at kaya rin ito abutin ang mga heroes na madalas nasa backline. Mabisa ang tinatawag na triple knockback combo kung nais mo ng tuloy-tuloy na crowd control, sustainability at burst damage. At kung paano ito gawin ay napakasimple lang. Ultimate sabay ultimate, at second skill, first skill at sabay ultimate, mahihirapan ka takasan ng kalaban na mahahagip ng combo na ito. Mahihirapan si Paquito sa mga heroes katulad ni Khufra at Minsitthar dahil alam naman natin na madash ang kanyang mga skills. Ganun rin sa mga heroes na ma-crowd control. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level, ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.